<clears throat> Mapagpalang araw ng araw ng Biyernes, Ayo, Bible Study.
Kasi pa-priority ko yung mga papel.
Po.
Oo, oo.
Yan. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Sige, ingat kayo bukas.
Lakad na po.
Oo.
Poem and Bible. Sabi ng ating Panginoong Yesus sa kanyang sulat, itong tagpong ito ang kinakausap ni Jesus sa chapter 4 ng Mateo ay si Satanas. Ang sabi niya kay Satanas, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Ano po? Ito yung sinabi ni Jesus kay Satanas, kasi sabi ni Satanas sa kanya, ito sabi ni Satanas, ito, verse 3, dumating ang dyablo at sinabi sa kanya, ito sabi ng dyablo, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang mga batong ito. Ayan. Ano po? Kaya sinabi ni Jesus, ang tao hindi lang nabubuhay sa tinapay. Ibig sabihin po ng tinapay, kasi nung panahon na yon, nagayuno nga si Jesus. Dahil nagayuno si Jesus, natural, nasa katawan tao siya, natural, nakaranas siyang gutom. Kaya ang panunukso ng dyablo ay ganun na lang. Kaya sinabi niya, kung ikaw ang anak ng Diyos, so pati yung salitang anak ng Diyos, pinagdududahan pa ni Satanas eh, na si Jesus. Kung inyong titignan yung kanya salita kay Jesus, parang lumalabas, hindi anak ng Diyos si Jesus. Kaya yun ang kanyang panunokso sa kanya. Ngayon, sinagot siya ni Jesus na Satanas, hindi lang nabubuhay sa pagkain ng tao, kundi sa, hindi lang nabubuhay sa tinapay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Yun ang wala ni Satanas. Yung salita ng Diyos wala kay Satanas. Kaya nga Satanas siya eh. Ibig sabihin ng Satanas, masama. The evil one.
Ano po? Okay, naglalakad tayo ngayon, ano? Magandang araw, mainit. Ano? Ang bigay ng Panginoon Diyos. Tuluyan ang lumayo si Enteng. Si Enteng <laughs> na isang linggo siyang umari magbuhat sa araw ng Lunes. Bali, 5 araw din <laughs> siyang bumabarurot dito sa Pilipinas. Kasi naalala ko, nung araw ng linggo, wala pa ulan. Kaya nung linggo ng gabi, ayun, nagsimula ng umulan. Ngayon, Sabado naman ngayon, nakasikat ang haring araw. Kaya tuluyan ng lumaya si Enteng. Ano po? Kaya ayan. So, maliwanag po yung sinabi ni Jesus kay Satanas patungkol sa mga tao. Kasi po, nung sabihin ni Jesus yun, ay nasa katawan tao siya that time. Kaya tinutukso siya ng dyablo na yung bato gawin tinapay. Kaya naman gawin ni Jesus yun eh. Pero pinakita lang ni Jesus kay Satanas na bilang tao, hindi ka lang dapat mabuhay sa tinapay. Yung tinapay po, simbolo ng pagkain yon na pangangailangan ng tao. Kasi nga po, meron tayong physical. Dahil meron tayong physical, kailangan kumain din tayo. Kaya ang tao po kumakain 3 beses, almusal, tanghalian, at hapunan. Ano po? Kaya sinabi ni Jesus kay Satanas, hindi lang dapat mabuhay ang tao sa pagkain o sa tinapay, kundi dapat mabuhay tayo sa salita ng Diyos. Kaya po ganun ang salita ni Jesus. Ang tao po kasi binubuo ng dalawang kalagayan. Meron siyang spiritual, meron siyang physical. Yung nakikita ninyo sa akin, ito ang physical. Pero yung nasa loob ko, pare-pareho po natin hindi nakikita yung nasa loob natin. Ito po yung spiritual. So yung espiritu na yon, Ang kailangan niya, salita ng Diyos. Yan ang sinabi ni Jesus doon sa isang talata ng Biblia na kung saan sinabi ni Panginoong Jesus. Okay, babasahin ko lang po ano. Bababa muna natin ano. Ito po, basahin ko muli ah. Yung sinabi ni Jesus na yung tao, ganito po sabi ni Jesus, 1:63. Ito po. Ang sabi ni Jesus ay ganito, ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Yung nasa loob ko, nasa loob ng tao, meron silang espiritu. Kaya po buhay tayo. Pag yung espiritu na yon, nilayasan na tayo, patay na tayo, bangkay. Yun ang sinasabi ni Santiago. Ang taong walang espiritu, patay. Ano po? Okay, tuloy natin to. Ang espiritu ang nagbibigay buhay. Hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay espiritu at ito ang nagbibigay buhay. Maliwanag ang sabi ng ating Panginoong Yesus, ang kanyang salita ay espiritu at buhay. Yon. Ang tao mayroong espiritu. Ano ang pagkain niya? Spiritual din. Yung salita ng Panginoon, kapag naririnig mo yon, yung kaluluwa mo, kaibigan, ay kumakain ng pagkain espiritual. Ano? Iba naman yung, halimbawa, kumain ka ng almusal, ng kape, tinapay, o kung pansit. Ito, meron nakakarinig po rito. Ayan, ano? Meron po nakakarinig dito sa barangay. Nakita nyo, mga senior citizen po ito. Kaya swerte mga senior citizen, bakit? Dahil malapit ng politika. Kaya ko sinabi swerte sila. Sila po yung unang nililigawan ng mga politikos.
Oh, yung balita dito sa City of Manila, 1,000 na ang bigayan sa City Hall. Dati 500, ginawa ng 1,000. Hindi ko lang alam kung kailan magsisimula yun, ano? Para sa mga senior citizen. Okay, balik tayo. Sabi ni Jesus, ang kanyang salita ay espiritu at pagkain. Pagkain ng ating kaluluwa. Kaya doon sabi niya kay Satanas, Satanas, hindi lang nabubuhay sa pagkain ng tao, kundi mabuhay din sa salita ng Diyos. Ito pong malaking problema ng tao. Ang gusto ng tao, pagkain literal. Pagdating po sa salita ng Diyos, ang sabi ng tao, ay at saka na lang yan. Ganon ang mga salitang binibitawan ng mga tao. Pagdating sa espiritual, yan ay karanasan ko dahil po nagsishare din po ako ng Word of God sa mga tao. At diyan ko naranasan na, yun nga sabi nila, ay marami kaming ginagawa. Para lang hindi sila makapakinig ng Bible sharing. Ganon ang tao. Sabi ko nga po, madulas. Madulas ang tao. Ano po? Yan. Magandang panahon na binigay ng Diyos, tsaka sikat ang araw, malinis ang kalangitan, walang cloudy. Ay, yan naman ang hinihintay ng mga maglalaba, ng mga nanay. Yung mga nanay. Ano? Ayan. May siga. Ayan. Siga yan. Sige. Hindi po pwede. Naglalakad ako. Ayan. Ang gusto, isakay ako. Hindi po pwede yun. Naglalakad ako eh. Ano? <laughs> So, maliwanag po, batay sa mga turo at aral ng ating Panginoong Yeso Kristo, Tayong mga tao, hindi lang tayo nabubuhay sa pagkain araw-araw, kundi dapat mabuhay tayo sa salita ng Diyos araw-araw. Sige po, ano, may babasahin na naman akong talata sa Biblia. Ilalagay lang natin itong video para makabasa tayo, ano? Ayan. Ilalabas ko po yung Biblia at magbabasa tayo. Yung sinabi ni Santiago kanina, basahin ko. Ganito po nakasulat sa Santiago sa sandali Ito, Santiago 2:26. Sabi ni Santiago, patay ang katawang walang espiritu. Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Kita niyo po ano sabi niya? Tayo binubuo ng dalawang kalagayan. May katawan tayo at yung nasa loob ko ay nasa loob mo. Hindi natin nakikita. Ang tawag doon kaluluwa. Kapag yung kaluluwa, nasabi ko na kanina, ano? Kapag umalis yung kaluluwa sa iyo, ang tawag ngayon sa iyo ay patay. Ito po yung mga patay na binuburol at pinaglalamayan na may kape at galletas. Anong sabi ni Santiago? Yung <laughs> kaluluwa, sabi niya, inalintulad sa espiritu. Kapag walang espiritu, sabi niya, ay patay. Yan. Yung espiritu pong yon, yun na sinasabi ni Jesus na ang aking salita ay espiritu at nagbibigay buhay. Yung espiritu na yon, yun ang nagbibigay buhay. Oh, nagsasalita ko ngayon ha. Yung espiritu sa akin buhay. Pero kapag nakikinig ako tungkol sa salita ng Diyos, yung aking kaluluwa ngayon ay pinakakain ko. Naintindihan niyo po ba? Pinakakain ko. Anong kinakain niya? Salita ng Diyos. Hindi nakikita, hindi rin nakikita yung kaluluwa ng tao. Ano? Oh, eto, meron naman nakikinig kahit papaano. Ayan oh.
Ano po? <laughs> Kaya ang tao po, hindi lang siya nabubuhay sa pagkain, kundi dapat mabuhay ka rin sa salita ng Diyos araw-araw. Ganun po ang sistema, ang buhay natin dito sa ibabaw ng mundo. Hindi lang puro ka pagkain. Kasi, tignan nyo po ha, kapag puro ka lang pagkain, ang mangyayari, tataba ka, magiging obese ka, magkakaroon ka ng iba't ibang karamdaman, sakit. Dahil sa walang kontrol sa pagkain. Sabi ko nga po, ang tao nabubuhay sa tatlo. Almusal, tanghalian, hapunan. Pero nabaliktad na ngayon. Almusal, merienda, tanghalian, merienda, hapunan, merienda. At meron pang pagkain sa ating gabi. Puro pagkain, kaya ang mga tao ngayon, punong-puno sila ng karamdaman, kaya yung mga ospital namumroblema. Kaya yung mga ospital ngayon, tingnan nyo po, overload na ng pasyente. Di po ba? Okay.
Hindi ako nakapasok kanina, may ano, may truck.
Bakit?
Baka tapos na.
Sa Romana tayo kasi meron akong ano doon ngayon, ano? Yung mga kalugar mo ron.
Pasok na pala sa Maria.
Meron akong bagong ano doon. Ayan po yung sinasabi ko kanina, siga. Pero hindi po siga, mabait talaga yan. Ayan. Oh. Si Brother Marlon, mabait po yan. Kahit gising at tulog. <laughs> So maliwanag po ano, sa turo at aral ng Biblia, kailangan po mabuhay tayo sa salita ng Diyos. Huwag niyo pong babaliwalain ito. Kasi po ang mismong may sabi ang ating Panginoong Yeso Kristo. Eh kung babaliwalain niyo po yan, eh ano mangyayari sa atin? Di po ba? Ang dating niyan, malnourished ka. O, di ba? Kaya madali kang kaputan ng iba't ibang sakit.
Ah, sabi mo sa mama mo, hiram na muna ng kahit kaninong pagkakataon dyan, eh, may pasahero ko kamo. Pagbalik ko, babayaran ko.
Ha? Ayan, tumawid po tayo.
Oo, baka hindi ako umabot eh. Sige na.
Oy, ano ba? Kala ko sino na meron ka palang kausap. Buti eh, hindi ka sinigawan. Eh kasi po, na sinasagot niya po yung cellphone. Ayan, ano? <laughs> Kaya tatandaan niyo po yan, ha, kaibigan. Dapat mabuhay po tayo sa pagkain, mabuhay tayo sa salita ng Diyos, nang higit pa. Ano po? Kailangan yan. Ito po ang inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manuel Bautista, ano? Na nagsishare sa inyo. Dapat naglalakad ako ngayon, nakasakay na ako ng tricycle. Kasi po, nakita ko ni Brother Marlon. <laughs> Kaya sinakay na po ako. Ayan. Ano po? <laughs> Praise the Lord. Kaya pupunta tayo dito sa... Meron po ako mga bagong contact dito kasi. Kaya sabi ko nga po, pupunta. Dito lang ako sa Romana. Ito Romana na po itong aming ano, pagitan ng barangay 96 at saka 97. Ano, ganito po dito. Ayan. Oh, dito na lang.
Ay, may service ako.
Oo.
Hindi lang, mamaya. Alis ka ba mamaya?
Oo ba?
Sige, andali lang ako. Maghahatid lang muna ako.
Oo.
Hindi lang meron yung
Sige. Yan. Ito na po tayo sa Romana. Itong kalsadang ito, ito. Pagitan ng barangay 97 at 96. Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Ano po? <laughs> Sige po, hanggang dito na lang tayo, ano. Good morning po. Si ano, si Nene. Ayan. So, dito po, ano. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.